I shine so bright, you might go blind, blind, blind. When I walk through, they close, they
Hello, good morning, good afternoon, good evening po sa lahat. So, ngayon po, mag-update na naman po ako tungkol about sa Ggives convert into cash. So, gusto ko lang po ipaalam sa lahat na patuloy pa po kaming nagko-convert ng mga Ggives into cash para po makash ang inyong mga loan. So, meron lang pong charge na i-collect kami. So, lagi ko pong pinapaalala sa inyo na mag-ingat po tayo sa mga scammer na gumagaya po ng aming mga page. So, ang page ko po is XiamceyJay13 Vlog. Kagaya po ng YouTube channel ko din. Tapos itong mukha ding ito na humaharap sa inyo, ito yung picture doon. At ipapaalala ko po sa inyo na marami na pong gumagaya ngayon at nag-i-scam, lalo na maraming gumagaya sa aming mga page na sila daw ay nagko-convert din, at yung name pa namin at mga picture, ginagaya din po nila. So, maging aware po tayo lagi. Palagi ko po sa inyong pinapaalala, nagpo-posting po ako doon sa aking page, sa XiamceyJay 13 Vlog, na mag-ingat kayo at mapanuri kayo sa pagme-message nyo. Hindi po kami ang magme-message, hindi po ako ang magme-message sa inyo, kundi kayo po ang magme-message sa akin. So ngayon po, i-update ko lang po kayo na patuloy po tayong nagko-convert ng mga Ggives at Gcredit sa aking page. So, pwede po kayo sa aking mag-PM directly para ma-assist po kayo. Sus, nabubulol na ako, so pasensya na. Kailangan lang na mag-antay tayo ng ilang days kasi so ngayon po wala pong real time. So kung magkaroon man ng real time, kung meron pong fund na maibibigay ang aming group, so maa-assist po kayo sa real time. Pero pag wala pong fund, mag-aantay po tayo sa pagpaprocess namin kung saan namin pinaprocess or ano ang ginagawa naming procedure para po ma-process ang inyong mga Ggives loan. So, up to now po, wala kasi akong update sa aking YouTube, kaya gumawa po ako ng update ngayon para Palagi ko po kayong i-update na open pa po kami sa pagpapakonvert ng mga Ggives. So, PM lang po kayo at may mga proof naman po ako dyan sa aking page sa XiamceyJay 13 Vlog kung paano po namin binabayaran yung nagpapakonvert. So, ang hiling ko lang sa inyo, maging aware lang po kayo sa mga gumagaya ng aming mga page, sa mga scammer. So, ingat-ingat lang po tayo kasi tayo po ang magsasacrifice sa pagbayad ng Ggives loan natin. At kung hindi man natin yan magamit or ma-scam tayo, tayo po ang magdudusang magbayad. Kaya mapanuri po lagi, huwag po basta-basta maniniwala. So sa akin, marami ng case na nagpi-PM sa akin na syempre alanganin daw sila, ganon. Kaya sabi ko sa kanila, tingnan na lang yung page ko. Ang followers ko is 3,900. Yan po ang aking officially page. Tapos same po dito sa YouTube channel ko ang aking page. Kaya makikita nyo siguro naman hindi ako haharap sa inyo sa mukha ko na nagko-convert ako sa inyo. Magtatago ako ng identity ko kung talagang scammer ako, di ba? So magtiwala lang po kayo at matutulungan po namin kayo sa pag-convert ng inyong mga Ggives loan. So yun lang po. Paulit-ulit kong sinasabi, kailangan po tayong mag-ingat sa mga scammer. Ang page ko po, XiamceyJay 13 Vlog. Ang followers ko is 3,900 lang po. Yan po yung mukha na makikita nyo sa aking page. May mga videos po ako about sa tutorial, makikita nyo din po. So mapanuri at lagi po kayong magmatsyag. So ganun lang yung guys. Maraming salamat sa inyo sa panonood lagi. God bless you always.